Hello madlang people, and ngayon naman ay isi-share ko guys sa inyo ang dalawang paraan para tayo ay mag recharge ng wallet. Recharge ng wallet, ibig sabihin is maglalagay tayo guys ng puhunan dito sa ating sa seataoo. So guys, meron tayong dalawang paraan na pwedeng mag-recharge. May quick online at saka syempre of course sa offline din. So ang aking pang na-try guys ay sa BDO. Nag-try ako ng mag-recharge by online. Napakadali niya kasi accept agad. Within ilang minutes lang ay papasok na agad yung pera mo dito sa ating seataoo. And nag-try din guys ako ng offline, pero ang BDO ko is online din ang pagsisend kasi nasa lahat naka-online naman ako. So, ganun yung ginawa ko at gusto kong i-share guys sa inyo para at least baka makatulong sa inyo ang paraang ito at para mas mapadali kayo sa pagre-recharge ng ating wallet. So, ilalagay ko ang video dito sa sunod na mga video ito. Ilalagay ko kung ano ang ginawa ko, kung papaano, step by step para madali nyong masundan. So, yun lang guys, and thank you, babu!